Kumusta? Maligayang pagdating sa channel ng Prayer with Purpose. Ngayon, maghanda tayo para sa isang gabing pahinga na may makapangyarihang panalangin upang magkaroon ka ng mapayapa, matahimik at mapagpalang pagtulog. Kung sa palagay mo ay naging mabigat ang araw, puno ng mga alalahanin o hindi ka pinapahinga ng pagkabalisa, ang panalangin ito ay para sa iyo. Kaya, umupo, ipikit ang iyong mga mata, at hayaan ang mga salita ng panalangin ito na magdala ng kapayapaan sa iyong puso at katahimikan sa iyong isipan. Ang pagtulog ay isang banal na regalo, isang panahon kung kailan ang ating katawan at kaluluwa ay nababago. Ngunit alam natin na, kadalasan, ang mga pag-aalala at pagkabalisa ay maaring makahadlang sa atin na tamasahin ang lubhang kailangan na pahingang ito. Kaya naman ngayon, inaanyayahan ka naming ibigay ang lahat ng alalahanin na ito sa mga kamay ng Diyos, humihiling sa Kanya na takpan ka ng Kanyang proteksyon at bigyan ka ng isang mapayapa at mapagpalang gabi. Bago natin simulan ang panalangin, huminga ng malalim, huminga sa kapayapaan at ilabas ang lahat ng pagkabalisa. Sama-sama tayong, sa pakikipag-isa, hilingin sa ating Ama sa Langit na gabayan tayo ngayong gabi at palibutan tayo ng Kanyang pagmamahal. Mahal na Ama sa Langit, sa sandaling ito ng kapayapaan at katahimikan, nakatayo ako sa iyo upang isuko ang aking katawan at isipan. Ang araw ay mahaba, puno ng mga hamon, ngunit ngayon, nagtitiwala ako sa iyo na makahanap ng kapahingahan at pagbabago. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa akin ngayon. Salamat sa maliliit at malalaking tagumpay, mga pagkakataon at mga aral na natutunan. Kahit mahirap, alam kong ikaw ang kasama ko, gumagabay sa aking mga hakbang. Panginoon, hinihiling ko na, kapag ako ay nahiga upang magpahinga, ang lahat ng mga alalahanin ay maiwan sa iyong mga paa. Naway huminahon ang aking isipan, naway ang aking mga kaisipan ay umayon sa iyong kapayapaan, at naway ang pagtulog ay maging magaan, malalim at makapagpapanumbalik. Takpan mo ang aking tahanan, ang aking pamilya at ang aking mga mahal sa buhay ng iyong proteksyon. Naway walang masamang lumapit sa atin. Palibutan kami ng iyong mga anghel at gawin ang kapaligiran sa aming paligid na ganap na naayon sa iyong kalooban. Hinihiling ko sa iyo, Ama, na ang lahat ng dalamhati, takot at kawalan ng katiyakan ay mawala sa liwanag ng iyong pag-ibig. Naway ang gabing ito ay panahon ng espiritual at pisikal na pagbabago, kung saan magising ako bukas na refreshed, puno ng lakas at handang harapin ang bagong araw ng may pananampalataya at pag-asa. Pagpalain, Panginoon, ang aking kapahingahan. Baguhin ang aking lakas, pakalmahin ang aking espiritu at gawin ang aking pagtulog na isang tunay na regalo, ayon sa nais mo para sa akin.
Nawa'y gumising ako ng payapa, may kagalakan sa aking puso, at may katiyakan na palagi kang nasa tabi ko. Nagtitiwala ako sa iyo, Panginoon, at isinusuko ko ang aking gabi sa iyong mga kamay. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko.
Amen.
Ngayong nanalangin ka na sa panalangin ito, ilagay ang lahat sa mga kamay ng Diyos. Gaano man kahirap ang araw na iyon, magtiwala na binabantayan ka niya at ang bawat alalahanin mo. Ang pagtulog ay isang sagradong sandali kung saan maaari nating i-renew ang ating enerhiya at ibalik ang ating balance. Tandaan na ang pananampalataya ang susi sa mapayapang pag-isip. Habang nakahiga ka, sa tuwing bumangon ang mga nakakagambalang kaisipan, ulitin sa iyong puso, ang Diyos ang may kontrol. At alamin na ikaw ay protektado ng kanyang pag-ibig. Nawa'y maging puno ng kapayapaan ang gabing ito. Nawa'y mahimbing ang pagtulog at mabago ang iyong katawan at kaluluwa. Kung nagustuhan mo ang panalangin ito at gusto mo ng higit pang mga sandali ng komunyon at katahimikan, mag-subscribe sa channel ng Prayer with Purpose at i-activate ang bell para matanggap ang aming mga susunod na panalangin. At huwag kalimutan, paggising mo bukas, magpasalamat sa Diyos sa panibagong araw ng buhay. Ang simpleng pasasalamat ay nag-ugnay sa atin sa banal at naghahanda sa atin na mamuhay sa isang araw na puno ng mga pagpapala. Maraming salamat sa pagdarasal kasama namin ngayon. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong kapahingahan at ingatan ka sa buong gabi. Magkita-kita tayo sa susunod na video, dito sa Prayer with Purpose.